Blue Ribbon Committee, sa pangalan pa lang mataas na agad ang expectations, kulay ng loyalty, truth at excellence. Habang lumilipas ang panahon, ito ang nagiging main stage ng Senado para imbestigahan ang pinakamalalaking scandals sa gobyerno. Dito na ilalantad ang kwento ng bribery, overpricing at corruption na yumanig sa buong bansa. At sa bawat pagdinig, hindi lang simpleng kwento ng katiwalian ang lumalabas, kundi mga pangyayaring nagbabago sa politika ng bansa. Mula sa mga naunsyaming imbestigasyon hanggang sa mga iskandalong nagpabagsak ng mga makapangyarihan, dito natin makikita kung paano paulit-ulit na sinusubok ang ating sistemang politika. Taong 1962, sumiklab ang StonehillScandal, isa sa pinakaunang malakihang bribery case ng bansa. Si Harry Stonehill na isang American businessman natuklasang may hawak na Blue Book. Nakalista rito ang mahigit 200 pangalan ng mga makapangyarihang opisyal, mula senador at kongresista hanggang cabinet members at mga general pa, lahat umano'y tumatanggap ng suhol. Dapat sana ito ang magiging pinakamalaking pagdinig ng Blue Ribbon Committee na pinamumunuan ni Justiniano Montaño. Inaasahan ng publiko na lalabas ang buong kwento ng bribery empire ni Stonehill. Pero bago pa man siya makapagsalita, bigla siyang ipinadeport ni Pangulong Diosdado Macapagal, ang ama ni dating Pangulong Gloria Arroyo, pabalik sa Amerika. Ang opisyal na dahilan para sa national interest dahil daw ikasisira ng bansa kung mailalantad ang lahat ng pangalan sa Blue Book. Para sa marami, malinaw itong cover-up. Sa halip na ilabas ang buong katotohanan, pinili ng administrasyon na patahimikin si Stonehill. At dahil dito, tuluyang nawala ang pagkakataong makita kung sino-sino talaga ang nasa listahan. Ang resulta, lalong lumakas ang hinala ng taong bayan na kahit may Blue Ribbon Committee, kung mismong Malacanang ang pumapagitna, kayang takpan ang pinakamalalaking iskandalo. Taong 1998, ipinagdiwang ng bansa ang ika-100 anibersaryo ng ating kalayaan. Bahagi ng selebrasyon ang pagtatayo ng ExpoFilipino sa Clark, Pampanga, isang theme park at convention complex na dapat magsisilbing simbolo ng kasaysayan at pambansang pride.
Halos 3 bilyon ang ginastos ng gobyerno para dito. Ngunit matapos lamang ang ilang buwan, nagsimulang lumabas ang mga reklamo. Maraming gusali ang hindi natapos, ang iba naman agad namang nasira. Lumitaw din ang mga alegasyon ng overpricing, ghost projects at anomalya sa mga kontrata. Pinamumunuan ng Blue Ribbon Committee Chair noon na si Senator Aquilino Nene Pimentel, sinuri ang proyekto na kinasasangkutan ng mga opisyal ng Philippine Centennial Commission at ilang contractors. Imbes na maging monumento ng kalayaan, naging monumento ito ng katiwalian. Para sa taong bayan, ang ExpoFilipino ay nagpapaalaala na kahit sa mga proyektong nakalaan para sa kasaysayan at pagkakaisa, maaaring manaid pa rin ang korupsyon. Sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Joseph Estrada, lumitaw ang iskandalong yumanig sa buong bansa, ang Juetengate. Mismong si Governor Chavit Singson ng Ilocos Sur ang nagbunyag na buwan-buwan ay nagbibigay siya ng milyon-milyong pisong jueteng payola kay Estrada. Pinamumunuan ng Blue Ribbon Committee Chair noon na si Senator Teofisto Guingona Jr., naging mainit ang mga pagdinig sa Senado, kasama sa investigasyon ng anak ng Pangulo na si Jinggoy Estrada at ang negosyanteng si Aping Ang na itinuring jueteng operator. Ang testimonya ni Singson ay naging simula ng impeachment trial laban kay Estrada at nang lumaki ang protesta ng taong bayan, nauwi ito sa EDSA 2 na nagpatalsik sa kanya sa Malacanang. Para sa Blue Ribbon, ito ang isa sa pinakamatinding sandali, isang eskandalo na hindi lang nag-imbestiga sa katiwalian, kundi nagpatalsik mismo ng isang pangulo. Isang dekada na ang nakalipas nang sumabog ang tinaguriang pork barrel scam, ang Priority Development Assistance Fund o PDAF na mas kilala bilang pork barrel. Ito ay pondong nakalaan para sa mga proyekto ng mga senador at kongresista sa kanilang distrito, scholarships, kalsada at medical assistance. Ngunit ayon sa investigasyon ng Blue Ribbon Committee na pinamumunuan noon ni Senator TJ Guingona, ginamit ni Janet Lim Napoles ang mga pekeng NGOs para saluhin ang halos 10 bilyong PDAF ng ilang mambabatas. Tatlong senador ang kinasuhan ng plunder, sina Juan Ponce Enrile, Jinggoy Estrada at Bong Revilla. Si Enrile, dahil sa kanyang edad, pinayagang makapagpiyansa. Si Jinggoy naman nakulong sa Camp Crame, ngunit nakalabas din makalipas ang ilang taon. Si Bong Revilla, matapos ang 4 na taon sa kulungan, ay naabswelto sa kasong plunder, pero naharap pa rin sa graft charges.
At sa kabila ng eskandalong ito, nakabalik pa rin sila sa politika. Si Revilla muling nahalal bilang senador noong 2019, si Jinggoy naman noong 2022, at si Enrile ngayon nagsisilbing Chief Legal Counsel ni Pangulong Marcos Jr. Para sa marami, ang PDAF scandal ay hindi lang kwento ng nawawalang bilyon, kundi malinaw na larawan ng political survival sa Pilipinas. Sa gitna ng pandemya noong 2021, naging headline ang PharmallyScandal. Pinamumunuan ni Senator Richard Gordon ang Blue Ribbon Committee at lumabas na isang maliit na kumpanya na halos walang kapital ang nakakuha ng 8.7 bilyong kontrata para sa protective personal equipment o PPE at mga face shields. Inimbestigahan ng mga opisyal ng Pharmally kabilang sina Mohit at Twinkle Dargani, pati na rin si Michael Yang na dating economic advisor ni Pangulong Duterte. Lumabas sa pagdinig ang mga issue ng overpriced supplies, fake delivery receipts at koneksyon sa mga nasa kapangyarihan. Ngunit sa kabila ng mainit na pagdinig at rekomendasyon ng Senate Blue Ribbon Committee na kasuhan ng plunder ang ilang opisyal, hindi ito umusad. Tinawag mismo ni Pangulong Duterte na political circus ang investigasyon at pinagtanggol pa ang mga taong malapit sa kanya. Sa halip na magsilbing sandata laban sa korupsyon, ang PharmallyScandal ay naging paalaala kung gaano kadaling mabalewala ang pananagutan kapag nakasalang ang interes ng mga makapangyarihan. Ngayong 2025, muling naging laman ng balita ang Blue Ribbon Committee dahil sa umano'y overpriced flood control projects ng DPWH. Lumitaw ang issue matapos maglabas si Pangulong Marcos Jr. ng top 15 with the most flood control projects sa gobyerno na nagsasabing sobra-sobrang halaga ng ilang kontrata para sa mga flood control structures sa Bulacan, Metro Manila at iba pang rehiyon. Pagkatapos ay naglabas din ng saloobin si Mayor Vico Sotto at dito na nga sumabog ang flood control project scandal. Naglunsad ng pagdinig ang Blue Ribbon Committee na unang pinamumunuan ni Senador Rodante Marcoleta at kalaunan ay pinalitan na ni Senator Panfilo Ping Lacson. Layunin ng investigasyon na alamin kung sino ang nasa likod ng mga anomalya at kung paano naaprubahan ang mga kontrata at kung bakit lumobo ang presyo ng mga proyektong dapat sana'y panangga sa baha. Ngunit hanggang ngayon, nananatiling bukas ang tanong, magreresulta ba ito sa tunay na pananagutan o mauulit lamang ang pattern ng mga naunang iskandalo na nauwi sa katahimikan?
Sa bawat dekada, may bagong iskandalo at sa bawat iskandalo, muling lumulutang ang tanong, nagiging instrumento ba talaga ang Blue Ribbon Committee para sa hustisya o nagiging bahagi na lang ito ng politika? Ayan, mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating KwentongBarbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si MaritesHistorian at ito ang KwentongBarbero, Chismis o Totoo.